May pinapaabot po si ano si Sir Melvin. Ito po. <laughs> Putik ka na kilala. Nag-uniform na nga ako eh. Nag-uniform na nga ako.
Kanino ka naghiram ng uniform?
Hoy, tayo ka dito. Kailangan ka dito. Ayan, punta muna tayo ng S M Santa Rosa. Kasi doon tayo magbibili ng pang-gift. After pala nito guys, pupunta tayo doon sa Carmona, Cavite.
Head southwest, then turn left.
Meron tayong one hour and twenty-one minutes. fifty-two kilometer pa din. Eh talaga. Ganun pa din. Oo nga. So ayun, start na natin.
Head southwest, then turn left.
one hour and twenty-nine, twenty-one minutes. Ah, shout out kay Melvin Bara. Siya kasi may ipapahatid na regalo sa nililigawan niya. Ang bibilhin lang natin, tatlong bulaklak. Di ko alam kung bakit tatlong bulaklak. Tapos iniisip ko sana bibilhin ko yung parang bouquet, ganun. Tapos ewan ko kung pwedeng sabihin. Basta yun na lang guys, yun na lang muna. Di ko kasi sure kung pwedeng sabihin. Basta maghatid tayo ng regalo. Ang hatid na natin si Risa. Dito siya sa Carmona, Cavite. Ang biyahe natin ngayon ay isang oras, one hour and fourteen minutes na lang, makakarating na tayo dito sa Santa Rosa S M. Doon kasi ako bibili ng pangregalo. Sur- surprise gift to guys. Walang ka-idea-idea yung Risa na yan. <laughs> Bali, friend ko na rin yan, si Risa. Tas, yung magpapadala naman nito, galing na uh, from ano, Israel. Napag-utusan lang tayo. So ayun, bibigyan natin, ah, tira natin. Ganda ng, ng ano natin, biyahe ngayon kasi feeling ko talaga hindi traffic. Nag-ano ko, nag joyride jacket kasi para hindi tayo makilala. May fifty minutes pa tayong biyahe. Shoutout pala kay ano, kay Richelle na kapatid ni Risa. Ganda yung panahon natin. December twenty-five pala ngayon guys. Oopya. Napadaan si ano ah. <laughs> Sakto lang, di masyadong madami yung sasakyan ngayon. Dito na tayo sa Muntinlupa. Ayan, dyan tayo dahil tatrabaho. Pepsi.
twenty-one minutes na lang. Santa Rosa na tayo sa S M. Pagkatawid natin dito, San Pedro, Laguna na to. Dito sa tulay na to. Boundary to eh. Yun. San Pedro, Laguna. So dito sa right side, may daanan dyan papuntang Alaska. Hindi yung bansang Alaska Company. Dito na nga. Traffic dito sa side na to eh. Shit. Pat doon na ako dumiretso. Diyan tayo nagtrabaho sa Alaska na yan. Ta- eh, taon din. Dahil taon din yung binilang. Okay. S M Santa Rosa. Hanap tayo ng parkingan. Ayun. Dito pala entrance. Nakalimutan ko na ah. Yun. Ayun naman pala. Okay na guys. Nakabili na ako ng ibang pang-gift. Pupuntahan na lang natin ay ano ng bulaklak bibili. Dito na exit o dito? Dito talaga. Bibili na lang tayo ng bulaklak doon sa ano flower shop. Tumagal ako dito sa S M kasi kakahanap ko ng gift na yon. Kaya medyo tumagal ako. Kasi sinabi lang sa atin kung ano yung bibilhin. Ayan na, dito na tayo guys. Dito yung bahay nun. Saan ba daanan dito? Ito. Pasabi, dito na ako. Sarado yung pinto.
Andyan ka na sa labas?
Oo, nandito na ako.
Sige, sige.
Huwag mo sabihin kay Risa.
Mm.
Salamat.
Sabihin ko na.
Oo.
Huwag ka maingay. Ay, bukas pala yan. Kunwari, ano, di nyo kilala. Di mo na ako makikilala kasi nagsadya akong ganito. Tao po. Sino po si Ma'am Risa? Tuloy na po ako, ma'am. Sino po si Ma'am Risa? Ma'am, may pinabibigay po si ano, si... Si Melvin. Sino po sa inyo si Ma'am Risa? Ay, ma'am, excuse me. Pwede po dito, ma'am. May pinapaabot po si, ano, si Sir Melvin. Ito po. <laughs> Putik yan na kilala. Nag-uniform na nga ako eh. Nag-uniform na nga ako.
Uy!
Ay, gagi. Nagsapatos pa ako. Malinis naman ata to.
Sana!
<laughs> Walang ya. Sabi ko mag-joyride ako.
Kanino ka naghiram ng uniform?
Hoy, tayo ka dito. Kailangan ka dito. Kailangan ng presensya mo dito. Halika dito. Ito, oh, may nanonood dito.
Tayo mag-video!
Wala, wala, wala.
Ano, naka-vlog yun yawa?
Wala din naman to naka-on.
Eh, hindi daw.
Uy, ano, ganyan ka na lang. Halika dito.
Ay, ano huwag ka na mag...
<laughs> Putik yan. Nahalata tuloy ako.
Lala ko agad kita.
Ang hirap naman.
Uwi na sana ako.
Uy, tayo ka dyan.
Happy na yan, tignan mo naman.
Ito oh. Pinabibigay ni Melvin. Meron pa oh. Ma'am, meron pa ma'am. Ito pa po.
Uy, nga din na.
January, malapit na yung January pero Pebrero yung binigay niya sa'yo.
Mukhang may mabubuntis next year na na.
Oh. Pahawak naman oh.
Ay, ano yun?
Tapos meron pa dito, ano, pinabibigay pa si Sir Melvin. Ito po. Ba Baka may price pa to, titingnan ko na to ma'am. Ay. <laughs> Ma'am, ito po oh.
Mga sira ulo kayo, kaya pala. Ang galing naman, alam pa ni Uy, Aris, thank you.
Ah, ito yung lagayan mo. 'Di ba uwi ka na? Isasabay na kita pa uwi. <laughs> Dadaan din naman ako doon.
Ay, oo nga, no. Pwede ka na walang...
Oh, libre joyride ka pa.
Huwag na, huwag na, sobrang nakakahiya na.
<laughs>
Bakit naiyak ka?
Oh.
Uy, iiyak yan. Naiiyak yan kagabi. Hoy, Aris, kumain ka dyan.
Ay, ano masasabi mo kay ano, kay Sir Melvin?
Ano daw masasabi mo?
Ano masasabi mo, ma'am?
Sab- siya may masasabi sa'yo, Merry Christmas daw. Sabi ko, wala ka man lang I love you. Nahiya ako. Sabi niya, nahiya ako pa di, pero pakisabi na rin na I love you. Yee!
Kinikilig ang <laughs> Hoy, buwan!
Oy, ano masasabi mo?
Ah.
Nagbablog si ano?
Kaya nga, huwag ka na kasing mag-video.
Wala na, inop ko na to.
Uy, saan ka galing, Aris?
Ah, wala na.
Sa Quezon City pa.
Quezon ba?
Oo.
Wala na. Wala.
Natagalan lang doon ako sa S M kasi may hinanap-hanap pa akong bibilin doon. Tapos yung mga bulaklaka, naghanap-hanap pa ako.
Saan ka galing? Ano?
Mm-mm, yung mga bulaklak ba, naghanap-hanap pa ako.
Hindi pa dyan.
Kaya natagalan ako.
Ay, mag-
So, ano masasabi mo kay ano, kay Sir Melvin?
Ah, i-chat, i-message ko na.
Ay, may message mo na. Ayaw mo man lang sa amin i-share. Napakadamot mo naman.
May extra income pa siya. Sideline. Nag-joyride pala talaga siya.
Okay guys, hanggang dito na lang guys, si Ma'am. <laughs>
Grabe yung pawis ko. <laughs>
Pa-picture ka!
Ah, okay.